titignan parang isang pangkaraniwang bata lang si Sofia. Masigla, masiyahin at mahilig sa sports. Pero sa loob ng kanyang tilak malumanay okay. na pandabas ay isang matatag at palabang client Oh. Iyong okay. eh, bata, eh, hindi alam kung anong gagawin sa buhay nila pero itong si Sofia, eh, eh, beyond special. Alam niya kung anong gagawin niya. Kahit na may mga pagsubok sa kanyang health, alam niya kung anong target niya. At ang target niya, to become an Olympian at makapanalo ng gold medal para sa Pilipinas sa larangan ng swimming. Yan, si Sofia Ildefonso. Hindi na kailangan tumingin sa malayo para malaman kung saan ako ni Sofia ang kanyang husay sa sports. Sa kasi ang pangatlong anak ng two-time PBA MVP at six-time player of the conference, eight-time champion na si Danny the Demolition Man DeFonso. Six times a week yung bike run nila. Depende yan sa hanggang gaano pa kahaba. Pero most of the time, yung, yung run nila, halos nakaka, ano siya, nakaka five times a week. Sa lakas at gilas na ipinakikita niya sa training at kompetisyon, di ba ang matinding paghamong pinagdaraanan niya? Tatlong taon lang ang nakakaraan, dinapuan siya ng isang di pangkaraniwang sakit. Kakaroon siya ng tumor dun sa ab abdominal sa ano siya. Yung mahina siya kumain, tapos ang payat-payat naman niya. Ano? pa ng pa uh, time na nahirapan siya magwiwi. First time na maka-encounter ng ganun, so nabigla din at saka napaiyak din. Natayag si Sofia na meron embryonal rhabdomyosarcoma. isang di pangkaraniwang klase ng kanser mula sa skeletal muscle cell. Maraming injections. Um, tapos confine. Medyo mahirap din. Tapos may konting pain. Suba ilalim si Sofia sa anim na chemotherapy sessions. Pero sa kabila ng hirap, ni di raw nawala ang sigla ni Sofia. Malakas kasi siya eh. After ng chemo niya, pagdating sa bahay, laro pa rin, takbo pa rin. Like ng mga ibang bata ayaw kay Sofia, dalawang bagay ang pinagmumula ng kanyang lakas. Pag-pray, tapos pag-believe. Dahil sa tibay ng isip at paniniwala, tuluyang natalo ni Sofia ang kanyang kanser. Sa kasalukuyan, tuloy-tuloy pa rin ang pagpapacheck up ni Sofia para masigurong patay na ang cancer cells sa kanyang sistema. Ngayong healthy na si Sofia, wala nang hadlang para magawa niya ang kanyang paboritong sport. Bakit ka nagsip sa praed, no? Gusto ko lang. Dahil? Ano? Enjoy. Enjoy ba yun? Ang hirap-hirap? <laughs> Magsuswim ka. Pagkitaas mag magswim maghihinggal ka, sasakay ka ng bike. Pagkitaas magsakay ng bike, tatakbo ka pa. Anong enjoy doon? Kahit nang pagod po, di ka pa naman mag-enjoy. Ah. Naging interesado na siya sa sport matapos marinig sa kaklasing si Tara Borlain, ang isa sa nangungunang young triathlete sa bansa. I told her that at first, It was fun. So she told me that she wanted to try it out. Si Pia, ever since nakitaan ko na siya ng potential, after namin siguro one or two sessions, I talked to the, her dad, si Danny. Sabi ko, bro, um, ang laking potential ni Pia. Kasi nakita ko yung, yung heart ng bata. Siyempre, todo suporta ang kanyang daddy Danny. Nung sumali nga si Sofia sa katatapos ng naayon kit sa Cebu, halos sabay para tumatakbo ang kanyang daddy. Ang tatay ko talaga yung sobrang suporta eh. Kasi kahit pag nasa Cebu kami, kahit pag uphill, may dala pa siyang bag, tumatakbo din siya pagkasama ako. Sumisigaw lang siya na go Sofia. Tas... Kahit anong gusto ng bata, full support kami. Kaya kahit na-busy noon, kailangan. Ngayon, eh. kaya, kaya, tsaka very, ano, mas masaya dun sa ikaw na nanonood sa, tsaka lalo sa anak mo kaysa yung sa naglalaro. Iba yung feeling naman. na nag-cheer para sa anak mo. At ang tanongin ko, kung ano ang gusto niyang marating balang araw? Anong gusto mong ma-achieve sa ano? Sa ginagawa mo to, sa sport ng triathlon, anong gusto mong marating? Swimming Olympics. Swimming ng Olympics. Okay, wow. Magandang dream yan, ng early on. Bakit swimming at ano yung nakikita mo sa Olympics? Bakit ka na-inspired na maging isang Olympian? Anong gusto mong ma-achieve? Ma oh, Oo. Pinatunayan ni Sofia na man kalaki ang balaki ng problema, kaya natin itong malagpasan. Basta't may dedikasyon, maaabot ang mga pangarap.